Good morning! Andito nga pala kami ngayon sa Dingalan, Aurora. Dito kami tumuloy sa Marquez Transient House. So dito kami natulog sa may camping tent kasi nga mahilig po kasi talaga kaming mag-camping. And syempre, mas gusto naming ma-feel yung nature. Yung tipong wala kami sa loob ng bahay. And ito yung nagustuhan ko dito sa transient house kung saan kami tumuloy kasi sobrang luwang. So may parking area na, then meron silang camping area talaga kung saan ka pwedeng mag-tent.
Ay, good morning.
<laughs> So, kagigising lang po namin. Hindi na naman namin naabutan yung pagtaas ng araw. <laughs> So, wala akong masabi sa Dingalan, kundi maganda yung experience ko dito.
Sa pagkagising nga namin, dumiretso na kami dito sa beach kasi ang gusto talaga namin, maabutan namin yung sunrise. Pero ito nga, dahil siguro sa pagod sa biyahe, kaya hindi na po kami nagising ng maaga. Buti na lang talaga, hindi masyadong maaraw, kaya nakapagtambay pa kami dito sa dagat. Buti ngayong umaga, ang kalmado ng dagat kasi kahapon sobrang tataas ng mga alon. Ayan, so pagkatapos nga naming magkape, ayan, simulan na po natin ang aurahan.
Lagyan mo din ng tita.
O ano, lalaban ka pa ba? Eh may nanalo na. So dito sa transient house na to, madami kang activities na pwedeng gawin. So pwede kang mag-swimming, tapos ito, pwede kang mag-volleyball kasi may naka-prepare na na net dyan. At yan nga, nagkayayaan pa yung mga boys na mag-zumba para daw ma-burn yung fats kahit konti lang. Kasi mamaya, bibiyahe na naman kami pauwi. Tapos ang maganda dito, meron pa silang swimming pool. So kung ayaw mo ng tubig alat, so pwede kang maligo dito sa swimming pool nila.
Tapos kung ayaw mo namang maligo, eto, pwede kang mamingwit ng mga isda kasi meron din po silang dalawang fish pond dito na malalaki. Ang hindi ko lang sure is kung may bayad ba yung makukuha mo. Kasi yan lang, pakialamero lang talaga yung asawa ko. Kasi noon pa niya gustong subukan na mamingwit talaga ng isda. And ito nga pala yung kabuuan ng Marquez Transient House kung saan kami tumuloy. Ang maganda dito, very accommodating po yung may-ari. Mababait sila at approachable. Yung tipong hindi mo pa hinihingi yung discount, eh binibigay na nila. Kasi sabi nga niya, kahit maganda daw yung lugar, kung hindi naman daw mabait yung nagmamanage, eh wala din daw. So yun lamang po for today and thank you so much for watching. Bye-bye!